Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Dito kayo, palit kayo. Sige. Saan natin, ha? Ito po yung magandang gabi sa manood ng Mang Kepweng ng Caloocan. Nandito naman tayo sa gamutan ni Mang Kepweng. Taga saan kayo? Tayo naman Malabon. Ito po yung taga Malabon. Ako yung taga Barangay 14 Caloocan. Gagamutin natin yan. Pasasanibin natin sa kapatid. Ano pangalan mo? Rosita. Si Rosita ay nilagyan ng mga uod sa katawan. Napakaraming pantal. Pakita mo sa tiyan mo. Yan, sa tiyan. Yan po yung mga pantal. Yan. Sa tiyan mo, sa tiyan. Yan po, sa tiyan. Okay na yan, okay na yan. Sige. Sa tiyan, nakita niyo naman yung sa tiyan, di ba? Gagamutin natin yan. Napakarami uod po nilagay dyan. Paglalaruan natin yung kumulam na yan. Akong bahala dyan. Pasasanibin natin kay Angeline. Hindi ka makatulog. Ah? Paglalaruan natin yan. Ako na sa lahat ng manood ng Mang Kepweng ng Caloocan, huwag kakalimutan mag-subscribe, like, share, follow sa aking TikTok, YouTube, Facebook. Para updated kayo sa aking video. Mang Kepweng ng Caloocan ang i-type nyo. Pag Mang Kepweng lang, si Bong Navarro o si Chiquito ang lalabas. Lagyan nyo ng Caloocan para mapanood nyo ang aking channel. Sige, simulan na natin ang gamutan. Pikit na, ano, ang pangalan mo ay si Angeline. Ito si Rosita, kapatid mo. Sino matanda sa inyo? Ay, kayo matanda. Sasanibin natin dito kay Rosita. Paglalaruan natin yung mangkukulam na yan. O mambabarang na yan. Rosita, ang gagawin mo, eh, Angeline, ipikit ka lang nga malalim, kaya di ka magsalita basta nakapikit, ha? O, sige. Ipikit, Angeline. Mahal na Diyos Amang kataas-taasan, gamitin mo ako instrumento, kasangkapan na matawag yung nagpapasakit dito kay Rosita na pumasok sa katawan ni Angeline. Ama, paspasan niyo po ako at gamitin instrumento at wala mangyari dito kay Angeline. Gusto namin matawag yung nagpapasakit kay Rosita. Mga kaibigan ko elemento at mga kaibigan ko manggamot at mga gabay ko elemento, pakitulak nyo na sa katawan ni Angeline.
Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon. Dinggin, ako'y pakiusap na matawag nagpapasakit ni Rosita na pumasok sa kanyang kapatid. Bismillah sa patamanti, Santo, Alabini, Likum, Salikum, Pit, Salaram, Yujare, Salarel, Sagitak, Natak, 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 Santa Mata, J. Akab, Silman, Akabajo, Eric, Salbala, Santa Bakabniya, Nabala, Maril, Jameson, pasok! Magandang gabi sa iyo, masamang espiritu. Ako'y namamagitan lang. Pwede natin itong pag-usapan. Apoy at kuryente, dadali siya ka doon, di matiti sa pabihmente. Init minit, Sagot! Na to si Rosita! Sagot! Sagot, masamang espiritu! Lakasan mo! Oh. Lakasan mo ang boses mo!
Titigil na ako na yan. Sige.
Titigilan mo na!
Titigil na, titigil na, titigil na.
Ilan kayo gumawa? Pinagawa mo to, ikaw gumawa. Sagot!
Pinagawa ko lang.
Pinagawa mo lang.
Pinagawa ko lang.
Titigilan mo na to. Ha?
Oo, titigilan ko na. Titigilan ko na.
Pinagawa mo.
Oo, titigilan ko na. Titigilan ko na.
Titigilan mo, ha? Sagot!
Oo.
Bakit mo naman pinagawa? Ang sakit ng inis na inis ka ba dito? Ha?
Hindi lang kami pagkakaintindihan. Eh, palasagot kasi siya.
Sabi mo. Sabi mo. Sabi mo. Sige, kausapin mo.
Bakit? Kasi, yung ano, cellphone.
Ano?
Yung sa cellphone, ikaw ang pinagbibintangan ko, cellphone.
Ikaw ba gumawa?
Di ako kumuha ng cellphone.
Alam mo naman yung cellphone na yun, di ba?
Pinagawa mo?
Oo.
Pinagawa mo?
Pinagawa ko sa kakilala ko.
Babae yun, lalaki?
Lalaki.
Sige, alis ka na dyan. Pasok na yung lalaki na yan. Pasok. Kayo mga kulam na lalaki o mambabarang. Bakit ka sumunod? Magkano binigay sa'yo? Magkano binigay sa'yo? Magkano?
Magkano?
1,000!
Kilala mo ako, di ba? Kilala mo ako, hindi.
Kilala kita.
Sino ako? Sino ako? Lagi kita nahuli. Sino ako? Sino?
Sino ka?
Sino?
Sino ka?
Ah, Mang Kepweng, kilala tayo naman. Bakit na naman ikaw naman?
Nakiusap kasi siya sa akin.
Ah, pagpatay ba, magkano singil mo? Ah, sagot, pagpatay, magkano singil mo?
Malaki-laki.
Taga saan ka? Taga saan ka? Taga saan ka? Taga saan ka? Taga saan ka?
Kailangan ko sabihin yun!
Katayin kaya kita. Sasabihin mo hindi. Papatay kita ngayon. Sasabihin mo, taga saan ka? Taga saan ka?
Oh, sagutan niyo ako!
Tañong. Oh, sige, sa Tañong ka. Ako'y Tañong. Kilala mo ako. Paano mo ako naging kilala? Sagot.
Naririnig na kita nung pa.
Nung pa. <laughs> Pagka papatay mo ba raw to?
Hindi naman daw. Gusto niya lang turuan ng leksyon.
Turuan ko lang pala ng leksyon eh. Tanggalin mo na. Hindi kita sasaktan. Gusto mo. Tanggalin mo na. Lumapit ka na. Lumapit ka sa kanya. Tanggalin mo yan. Ilan kayo gumawa dyan? Ilan kayo gumawa?
Dalawa lang kami.
May kasama ka pa?
Wala na.
Sino yung kasama mo? Yung ano, paano kung dalawa kayo? Paano ano mo isa?
Ano po?
Oh, sige. Nasa Tañong ka? Ano ka doon sa Tañong?
Nagagamit lang ako doon.
Iba lang ng pangalan. Ano pangalan mo? Sige na. Pasabi mo sa akin, ano mo lang.
Arnaldo.
Ubusin mo yan. Kilala ka na doon? Ha? Sige. Wala ka ba cellphone number?
Hmm?
Cellphone number? Meron.
Kasi mo, kawawa naman tao na yan. Mabait ako. Hindi ako salbahe. Basta tanggalin mo lang yan. Naririnig na pala pangalan ko?
Mm.
Ha?
Mm.
Gumagang na. Hoy! Rosita. Ano ba nilagay mo insekto dyan? Bakit makate?
Higad.
Hey God.
Ilang piraso ba yun? Akala ko may laman pa pero yung ano. Hindi, akala ko nga may laman ba yung ano, dalawa? Eh, bakit nagbabayad yung may laman?
Ilang tabong higad dyan? Ha? Ilang tabong higad?
Kalahati lang ng
Kalahati ng...
tabo.
Ang dami-dami yun, makati yan. Ano, wala na? Meron pa. Sa kilikili niya. Kailan niyang gagaling? Kaibigan. Ha? Ngayon din?
Ngayon agad. Ngayon agad. Pag-utusan lang naman.
Okay, nanawaan ko ta. Trabaho ko lang. Di ba ka tayo? Ah. Yan po'y tinanggal ang kate. Mabait naman yan. Trabaho lang niya. Walang personal. Alam naman natin. Ay napapagutusan lang. Tingnan natin.
Merienda daw nila.
Na?
45 na yun.
Ano 300? Oh, pwede sa'yo. Isa. Yung bata. Hindi. Sino ba nangyari?
Ano yung matangkad?
Oh, Magkano 300 yung binibigay ko? Hindi na okay. Ano na?
Na.
Kaibigan, wala na.
Okay na.
Salamat sa'yo.
Pasensya na kayo.
Ikaw naman tatanungin ko. Natanggal ba hindi?
Okay na.
Lakasan mo!
Okay na po.
Okay na, tanggal na yung kate. Ha? Yan po, lumiwanag na yung mukha nito. <laughs> Ni Rosita, natanggal na yung mga wood. Ikaw ba bang kukulam? Titigilan mo na yan! Ha?
Tigilan na.
Oh, sige. Ito po'y kinulam na paglaruan. Kasi napagtripan. Yung maganda, nainis. Kinulam. Oh, binarang pala. Nakatuwaan. Binayad. Ito naman taga mangkukulam. Taga Malabon. 1,000 lang bayad. Katalo na. Basta may pera. Magkano pa yan pagkakailangan ng pera. Galit ka sa akin, mambabarang.
Hindi.
O, namamagitan lang ako.
Napag-utusan lang. Napag-utusan lang ako.
O, sige, alam ko, inutusan ka lang. O, sige, ikaw naman. Natanggal ba yung sakit? Rosita. O, sa akin palang ano, panggagamot. Shoutout sa mga mananood ng Mang Kepweng ng Caloocan. Huwag kakalimutan mag-subscribe, like, share, follow sa akin TikTok, YouTube, Facebook. Ito po yung ano na. Tumalis na yung mangkukulam. Alis ka na dyan. Napapagod ka na. Pasok, Angeline. Angeline, balik. Ito po si Angeline. Nakabalik na. Angeline! Oh, sige.
Sayang ng kanin, sobrang dami.
Oh, salamat tayo sa Diyos Ama. Ako instrumento lang. Sabay kayo sa akin. Sabay kayo. Pasalamat tayo para mawala yung ano. Ako instrumento lang, ginamit lang ako ng Diyos Ama para sa panggamot. Sabay kayo sa akin. Mahal na Diyos Ama.
Mahal na Diyos Ama.
Salamat po sa papagaling niyo kay Rosita.
Salamat po. Pagaling po kay Rosita.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Kamay. Tanggal ba, Rosita? Simpleng gamutan lang, pero malupit. Tanggal ang sakit ni Rosita. Ito po hindi ko kilala, taga Malabon pa. Dumayo lang dito kay Mang Kepweng para magpagamot. Kita nyo naman, isang anuan lang, tanggal kagad. Nawala ng katay. Yung bigat ng katawan.
Sa ano, kung gusto niyo ako makita, puntahan niyo lang ako dito sa South Caloocan, sa may Barangay 14, Caloocan. South ha. Di Barangay 14 Caloocan, Tanigi Street, corner Dagat-Dagatan Avenue.
Bigat ang mata ko.
Ipagtanong nyo lang si Boss Bimbo o Mang Kepweng ng Caloocan. Kilalang kilala na yan dito. May Joseph na si Boss Bimbo. Joseph. Tapos, yung Mang Kepweng ng Caloocan, ipagtanong nyo kung saan doon. Tuturo sa inyo, tanong kayo sa barangay, ng Barangay 14. Hanggang dyan lang po ang aming video. Maraming salamat po sa tagapanood ng Mang Kepweng ng Caloocan. Hanggang sa muli. Mabuhay kayo, mga manood ng Mang Kepweng ng Caloocan. Hanggang sa muli.